Ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan tayo live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ika-4 na araw sa buwan ng Nobyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala, pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nation.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw, Pilipinas, mayong adlaw, mga taga Mindanao. Nagpaalaala si Bishop Raul Dael ng Roman Catholic of Tandag hinggil sa pangangalaga ng kagubatan. Stop destroying our forests, take care of our forest and protect them for our future generations. Ayon pa kay Bishop Dael sa ginanap na Forest Protection Mini Summit ng Diocese of Tandag sa pamamagitan ng Integral Ecology Ministry na pinangunahan ni Father Raymond Ambre na ginanap sa Diocesan Pastoral Center sa Mabua, Tandag City, Surigao del Sur. Nagtipon ang mga relihiyosong grupo, mga multi-sectoral representatives, kabilang na ang mga government agencies na nagkaisa sa isang misyon, protect and preserve the environment in Surigao del Sur. Maraming mga Surigaonon ang nagpasalamat sa ginawang inisyatibo ng Diocese of Tandag na nakaranas ng pagmimina, pagkakahoy at iba pang mga forest destructions. Inasahan din ng diocese na magkapit kamay ang simbahan at ang ahensyang gobyernong ipatutupad ang striktong pangangalaga ng kagubatan. Well Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng Og City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, sa ating CMN roving reporter sa Mindanao. Samantala,